So guys, nandito tayo ngayon sa San Jose Del Monte, Bulacan. At ito yung nag-iisang bahay na sobrang isolated. Kasama natin si Investigator J.
Ay, si ate pala magbibicture sa atin. Yo, what's up?
Ay, putik ka. May humawak sa kamay ko.
Sa isang liblib na lugar sa San Jose Del Monte, Bulacan ay matatagpuan ang nag-iisang bahay sa gitna ng matataas na damo.
Kasama natin si Investigator J.
Ay, si ate pala magbibicture sa atin. Yo, what's up?
Sa labas pa lang ay makikita mo na ang pagkaluma ng bahay na ito. Halos matabunan na ng mga halaman ng daan papasok sa loob ng bahay. Papasok pa lang ay ito na ang nakita namin, mga nagkalat na bato na nanggaling sa dingding ng bahay. Pagpasok namin sa loob ay tumambad sa amin ang napakaraming graffiti. Maliit lang ang loob nito. Napakadumi at sira-sira na. Sunod kong pinuntahan ang banyo. Marami ring bato na nahulog na sa kisame. Onting hakbang lang ay makikita na ang kusina. Sobrang sira na din ito at bukas na din ang dingding. Dito ay pumunta ako sa likod ng bahay at ito ang sunod kong mga nakita. Napuno na rin ng mga halaman ang likod ng bahay at tadtad pa rin ng iba't ibang klaseng graffiti.
So guys, nandito tayo ngayon sa abandonadong bahay sa San Jose Del Monte, Bulacan.
Paglabas ko sa kwarto na ito ay napansin ko ang maliit na espasyo sa ilalim ng hagdanan. Nang pinuntahan ko ito, bigla na lang. Pilit kong binubuksan ang aking flashlight pero ayaw nito gumana. Buti na lang may dala tayong isang maliit na flashlight. Pinasok ko pa rin ang loob nito at ito ang sumunod kong mga nakita. Punong-puno ng sapot at mga gagamba. Isang katunayan na matagal nang walang nakatira dito. At dahil bumaba na ang aking mga kasama, ako naman ang umakyat.
Maliit lang yung bahay guys. Sobrang open kasi nitong bahay na to. Grabe, kahit saan ka tumingin. Oh, tagusan. Pero in fairness, maganda tong bahay na to kung natapos to. So, ayan. Ito na siya guys.
Kahit saan ka talaga tumingin ay punong-puno na ito ng iba't ibang klaseng graffiti. Dito ay sinimulan na namin ang paranormal investigation sa pangunguna ni Kuya Rick TV.
Divining rod. Yan. Itong divining rod, alam niyo naman kung para saan ko ito ginagamit. To detect yung mga energy ng mga entity sa paligid. Ngayon, try natin dito sa labas pa lang ng abandoned house kung meron na tayong madedetect.
Sige. So guys, sasamahan muna natin si KuyaRhickTv.
Wala pa rin po. Okay, napansin natin hindi gaano active o walang nadedetect sa labas ng bahay nito.
Kasama namin ni KuyaRhickTv ang mga bata na taga dito. Binahagi nila ang kanilang mga karanasan sa lugar na ito na mapapanood nyo sa channel ni KuyaRhickTv. Patuloy pa rin ang investigation ni KuyaRhickTv. Medyo walang naramdaman sa baba, kaya umakyat na sila sa second floor. At ito ang sumunod na mga nangyari.
It means po is mas puno ng negative energy dito sa taas compare sa, ayan po, negative energy dito sa taas.
Meron na dito guys. Gumagalaw. Meron dito sa second floor guys. Dito yung mga spot. So kapag nasa labas yung mga tao, dito, nakikita nila yung mga naglalakad. Creepy, no?
Meron akong naririnig na parang naglalakad sa baba. Tinignan ko ito, pero wala akong nakita.
Medyo light naman yung pakiramdam at hindi masyado nakakatakot. Pero grabe yung isolate, pagka-isolate na itong bahay na to guys. Guys, ito yung sa likod ng bahay. Talagang binandalize na hanggang likod.
Matapos ang investigation ni Kuya Rick ay bumalik kami ni Investigador J. Explorer dito sa bahay. At ito ang sumunod na nangyari.
Ay, putik ka. May humawak sa kamay ko. May humawak sa kamay ko. Ayop. May humawak sa kamay ko. May humawak sa kamay ko?
May humawak?
Oo. Ito.
Saan?
Ito. Sa labas.
Sa labas? Oh?
Habang pinapakita ko yung bahay.
Baka yung babae yan.
Ramdam eh.
Grabe. Nilibutan ako bigla. Ano na?
<laughs> Dito, andito ako oh. Dito ako guys. Diyan, diyan. Dito ako oh. May humawak dito sa ano ko.
Diyan?
Dito sa kamay ko. Dito ako nakatayo.
Ay, ano yun?
Ayan.
Ano?
Ang layo naman oh. Paikot ba yan pa ganun?
Oh.
May sumigaw.
Pinapakita ko to oh. Pina-flashlight ko kasi yung taas. Tapos bigla akong naramdaman dito.
Lumawak sa'yo.
Oo, dito talaga. Itong spot na to. Pero sa loob wala naman masyadong nararamdaman eh. Magaan lang sa loob eh.
Oo, magaan sa loob.
Grabe. Ay.
Hindi naman daw kasi mismo sa loob yung inaano na patay eh. Dito sa paligid eh.
Dito kasi sa labas yung... Ito kasing lugar na to guys. Madalas daw dito ay may mga...
Yung narinig ko, yung nagsasalita.
Dito daw tinatapon yung mga pinapatay. Kasi nga sobrang liblib nito. Pero grabe yun, grabe.
Pasukin natin to.
Tara.
Marami. Standby tayo dun sa ano.
Oh, grabe. Ramdam talaga yun. <laughs> Ramdam talaga yung ano.
So ngayon papasukin namin ulit.
Ramdam talaga yung pagkahawak.
Papasok pa kami. Pero aakyat na. Tumambay na kami sa dito at tingnan namin yung sinasabi ni Ody. Ito nga pala si Ody.
Saan pa natin?
Bakit? Lumalalim yung ano.
Tambay tayo sa loob.
Nawawala yung flashlight ko. Namatay.
Mamamatay. Baka lumalakas na. Baka kumukuha na ng energy yun. Ayan guys. So,
Dito, boss.
ito lang yung ano.
Dito, dito.
Ito lang yung buong bahay.
Ayan, ayan.
Pero grabe talaga. Itong spot na to guys. Yan, yan, yan.
Boss.
Diyan may humawak sa akin. Whew! Ah.
Grabe.
Wala naman nararamdaman kanina eh.
Yun, meron dito, nakatayo. Ito.
Yan.
Dito, dito.
Ito.
Ito, ito, ito.
Ito?
Ito, ito, ito.
Yan, yan. Oo, dyan nakatayo.
Ito?
Dito daw guys, may nakatayo.
Post mo.
Ito.
Malalaman mo kasi yan pagka yung camera mo nagkaroon ng box dito.
Ah, oo.
Dito daw may nakikita si Third Eye.
Kasi may meron dyan, oh, nakatayo.
Nakatayo ngayon. Ngayon?
Wala, nawawala ng focus, no?
Oo. Nakatayo dyan.
Nakatayo ngayon?
Babae.
Nagpo-focus siya, no?
Babae. Anong suot?
Puti, dress.
Nakaputing dress. Gaano kalaki?
Mataas, mga dito sa... Mga kasing laki mo siguro.
Dito, ito, ito, ito. Katabi ka na ba?
Yan, yan, yan.
Ano mo?
Puro dugo yung ano niya.
Guys.
Parang ano?
Katabi ko daw ngayon.
Parang ginilitan to ng leeg.
Andito? Ngayon? Dito pa din?
Ang bigat. Kung natatandaan niyo yung ano, oo.
Uy! Mainit dito. Mainit!
Kung natatandaan niyo yung in-interview natin na bata, marami daw minsan dito nakikitang ano yung patay na ginilitan ng leeg, pinugo.
Uy! Oh!
Nilapitan ko dito ang tinuturo ni Third Eye. Tandaan niyong mabuti ito dahil magiging konektado ito sa mga mangyayari mamaya.
Grabe ah.
Ikaw ba yun?
May nagsasalita eh. Nagsiksik nga eh.
May ano dyan eh.
Nandito kanina siya, nawala. Try pa natin. Nasaan kaya yan?
Baka lumabas.
Grabe. Yung static ng ano.
Guys, ang dami ko sa labas.
Diyan siya kanina. Kinatatayuan mo niya.
Pero yun eh, hindi naman siya parang bad energy or bad spirit.
Hindi, kaluluwa siya ng babae.
Oo.
Tingin ko yun yung nirape dito.
Hindi naman siya ganun. Kasi hindi ganun kabigat eh. Pero kanina dito mainit talaga oh.
Sa tingin ko siya yung nirape na babae.
Mm.
Tapos binibigyan ko sa loob.
Uy. Ano yan?
Parang bahay na mabuti mo lang.
Wala naman ah.
Dito siya.
Shit.
Yun, sa baba, narinig mo? Walang tao dyan. Walang tao sa baba. Naglalakad.
Parang may kumatok. May pader.
Oo. Pero yung babae talaga kanina, kitang-kita ko dito. Nakatayo. Sabi. Maliit lang yung bahay pero try mo sumama sa amin doon sa may ano, Haunted House.
Saan yan?
Sa may Bocaue.
Buhawi.
Ito, bababa na tayo, guys.
Oh, sige.
Uy, ano yun? Uy, doon talaga ano. Ito natin sa pangalawa. Isang beses lang siya nagpakita sa akin. So, yun mga guys, isang beses lang siya nagpakita sa akin. Hindi siya nagpapakita ng madalas. No? Pero nagpatuloy talaga ng ano. Tapos nakita ko siya kanina.
Yun guys. May nakikita na sa
Ayun o, dumaan o, kitang-kita. Kita sa camera yun. Dito yun, dito yun. Kita sa camera yun, bro.
Madulas, madulas ah.
Dito siya pumasok. Pang ilang seconds yun? 10? Sige, lagay dito.
Oo, kuha sa camera yan.
Dito, kita-kita ko na. Saan galing yan?
Yung mga bata.
Bata ba yan? Kanina?
Oh, yung mga, hindi, yung mga bata kanina. Umihi. <laughs> Umihi dyan.
Ha? Nakita dito kanina. Saan makapture ng camera yun?
Nakita niyo ba? Panoorin natin ulit.
Ha?
Pagmasdan nyo ang loob ng banyo. Merong isang anino na animoy nakatingin sa akin.
Sana ma-capture ng camera yun. Yun guys, oh. Second floor. Kitang-kita dito eh, oh.
May daan ba dyan? Doon tayo lumabas pa gano'n. Napapansin niyo yung daanan patungo doon sa kabila. Ang layo daw niya. Oo, sobrang layo daw niya. Diyan yung mga
Tignan nyo guys kung may makikita kayo ha.
Eh, parang normal activity. Ay, investigator, subscribe yung channel nyo. So yun guys, dito natin tatapusin ang ating video. Magandang gabi po sa inyo lahat mga kapuso. Ako pa rin ang inyong investigador, walang kinagalingan, walang kinagalingan. Nandito multo lamang.
Tinapos na nila ang vlog nila dito sa bahay. Pero ako, bumalik ako sa loob mag-isa.
Oops. Uy. Ay, kayo mga shadow kayo eh. Guys, nandito tayo sa loob. Mag-isa
Pagmasdan niyong mabuti ang aking balikat. Walang namumuong imahe. Tignan niyo ang mga susunod na mangyayari.
lang tayo. Tignan nyo kung anong nasa likod guys.
Bigla na lang may lumabas na parang mukha ng babae na nakadikit sa akin.
Lang tayo. Tignan nyo kung anong nasa likod guys. Guys. Mas okay kasi kung may makikita kayo sa likod ng hindi ko nakikita. <laughs>
Grabe yung ano rito.
Anong kwento dito? Pops?
Diyan tinapon lahat yung ano, mga patay.
Dito.
Tinatapon yung mga patay dyan.
Bawal magtapon ng basura. So dito.
Ito pala, kinikilabutan ka na eh. Ano, damit ng tao na pinano yun. Ewan ko kung pitos tinapon dyan o damit ng tao sinalvin.
Eh, tao doon.
Ano?
Kumakaluskos.
Oh, kanina pa yan. Pagpasok pa lang namin. Dito, protection ako ito. Sa likod lang. Para ito mo lang.
So dito laging may tinatapon.
Oo, lagi.
Ito ang tapunan ng
Patay.
patay. Kasi matataas ng damo.
Pero dito, hindi ka masyado makakaramdam ng ano rito, ng kababalagan dito ng espiritu. Ang mararamdaman mo rito ay engkanto, diwata. Kanina sinalubong kami dyan. Oh. Ayun, may mga alitap-tap. Yung puno, ayun, ang dami.
Uy.
Ayun, sa taas. Ayun, ayun, ayun.
Hindi nakikita masyado.
Pero may ayan. Ayan, hindi mo itapat yung camera mo. Makikita mo yung mga alitap-tap. Tatay yung ilaw mo.
Oo.
Iyan mo, ayan. Kita mo mga alitap-tap.
Oo. Oo. Masyado ng ano to, liblib, no? Talagang spot to ng ano. Talagang spot.
Oh. Kanina pa to. Kada balik ko rito, ganito, pakatatlong balik na ako rito.
Lumalim pa kayo doon?
Oh, okay.
Wala pa kasi yung flashlight pangharap eh.
Oh.
Sobrang tahimik. Wala kang ibang naririnig kundi yung mga kulisap. Wala na to. Last dead end. Ayan. Shit. Tumataas balahibo ah.
Ako din eh.
Ngayon lang tumaas balahibo.
Dito malakas na. Sabi ko sa'yo eh, mas maganda yung ganito eh. Dito sa ganito ka dapat talaga mag ano.
Yan.
Ay, grabe. Tumataas balahibo ko. Ay, delikado. Hindi ka nakatingin, malalim. Uy, shit. Grabe. Napakalalim pala nito, oh. Yan.
Huwag nyo na subukan. Magpapalakasan lang tayo dito, hindi kayo ubra. Hindi naman kami pumunta rito para makipag-away o makipagtalo sa inyo. Nag-explore lang.
I-explore lang po.
Hindi naman po kami makikipaglaban sa inyo.
Uy. Narinig ko yan, bro?
Doon ang ano eh, doon banda yun eh. Pero dito parang dito banda lang sa ano eh, sa bahagin to eh.
Oo. Oo.
Nandun yung mga daanan ng motor eh.
Dito, no? Diyan banda, no?
Dito lang, ito.
Oo.
Parang tumunog na binaling kawayan, no?
Oo.
Ayun, no? Sakto, so nagsasalita kasi ako eh.
Parang may naglalakad.
Dito may babae rito eh. Kanina pa eh. Ayun, grabe yung kilabot ko. Babalik ko rito eh. Parang,
Oo nga, no? <laughs>
Eh, nakaprotection tayo. Hindi naman tayo masusundan yan eh. Kaya hindi tayo magagalaw. Kahit sabihin mo makakuha tayo ng negative energy, hindi. Hindi siya makakalapit sa atin.
Ay, grabe. So yun guys, yung itsura ng likod natin. <laughs> Wala naman tayo nakikita sa harap. Grabe, sobrang.
Medyo nawawala na yung kilabot ko eh. Palayo na tayo dun eh.
Oo. Grabe dun, tumaas balahibo dun ah.
Sabi siya eh. Kanina pa yun. Unang pasok ko pa lang rito ako mag-isa. Pero hindi ako nag-video.
Oo.
Ang lalim din yan. Hirap ko na ano. Face mask pa nga.
Meron din dyan.
Oh.
Pakataas ng mga damo dito.
Hindi, tinatapon yung mga patay. Dito, sa habaan na to.
Oo.
Hanggang dun. Mga sinasalvage.
Ito, ba't di pa inaano to ng San Jose del Monte? Naayos, no? Inaayos na nila to eh. So yun guys, quick exploration lang to ng masukal na <laughs> ano, na daan. <laughs> See you guys. Ay, meron daw dito nakita si Boss Jeb. Si Investigador J. <clears throat> Pero grabe. Ito yung itsura ng taas niya guys.
Yan. Sobrang liit lang naman yan, no? Mga biglang paling, no? Yeah. So yun guys, dito na natin tatapusin tong vlog na to. Kung meron kayong mga nakita or narinig, i-comment nyo lang, ilagay nyo lang sa comment section. At samahan nyo pa ako sa mga susunod nating exploration.